Kasama natin ngayon si ACT Teachers Party List Congresswoman France Castro. Magandang umaga po.
Good morning, DJ Chacha at kay Maricel at sa inyong mga taga-subaybay.
Good morning po. Ma'am, ayan, unahin na po natin kasi itatransmit na yung ano eh, no, yung Resolution of Both Houses number 7 o yung sinasabi nga po na economic resolution, ano.
Yes.
How do you feel about this? Meron pa ba tayong magagawa dito?
Well, tayo kasi dahil tapos na yan sa House of Representatives, ang pag-asa na lang natin dyan para hindi siya maipasa ay yung ano no, <laughs> yung Senado as of now. Kaya talagang puspusan dapat ano yung mga lobbying at mga pagkilos sa Senate para ito ay hindi maipasa. Tapos sa bahagi naman namin sa Makabayan ay siyempre iaano rin natin ito, no, pina-follow up din natin ito. At kung mangyaring magkaroon na ng ano no, naipasa na halimbawa, kami naman magpakaroon kami ng education campaign sa ating mga mamamayan kaugnay ng implication nitong RBH 7. At yun muna yung pwede nating magawa kasi pinaghahandaan din namin later on yung petition sa Supreme Court kaugnay ng constitutionality nito later on.
Ah, okay. Sige ma'am, puntahan po natin yung plano ninyong petition sa Supreme Court. But for now, ano po ba yung natutunugan nyo sa Senado? Kasi the last time po na nakausap namin si Senate President Juan Miguel Zubiri, parang nga sinasabi niya meron pang 7 na kailangan kumbinsihin doon sa Senate. But now, ano po ba yung nahihimigan ninyo doon?
Well, ang narinig namin ano, parang hindi pa rin nila priority ito. By October pa rin yata nila ito tatapusin. So meron pang time no para makapagkumbinse sa ilang mga senador para hindi bumoto dito sa RBH 7. At ito nga no, kung narinig ninyo yung sinabi ni Speaker at saka ni Majority Leader, yung tungkol doon sa number. Kasi dito sa House of Representatives, mukhang nakuha na yung 3/4 ng boto ng buong Kongreso. Kasi yung Reso number 7, ang sinasabi doon, 3/4 ng Kongreso. Eh ang Kongreso binubuo na yan ng Senate at saka ng House of Representatives. Baka ang mangyari niyan, madiretso na at mabaliwala yung boto ng Senado. Dapat pagbantayan yun ng Senado kasi mababaliwala yung kanilang boto. Kasi dito sa Kongreso nakuha na more than 90% yung boto ng mga kasamahan namin dito sa House of Representatives. So yun yung magiging ano no, magiging conflict nito na naman ulit ng Senate at saka ng House of Representatives.
Pero mukhang chummy-chummy sina Senate President tsaka si House Speaker nung magkasama sila sa Prague eh.
<laughs> Well, oo.
Oh.
Kaya lang, pagdating naman siguro dito sa usapin ng RBH, kasi alam naman natin yung conflict sa paniniwala, ano, kasi nakalagay doon sa RBH 6 ng Senado, voting separately. Pero dito naman sa naipasa namin dito sa RBH 7, voting 3/4 of the Congress. Kasi parang ang tinutukoy na dito ng RBH 6 ay yung buo na yon, yung Senate at saka yung House of Representatives.
Okay, ma'am, bukod po dyan sa nabanggit ninyo na concern, yung pagkahiwalay ng boto ng Senado at ng Kongreso, ano pa po yung mga dapat tutukan once na nai-transmit na sa Senado, after ng Senate at saka magba-bicam, tama ba? So ano po yung dapat natutukan, especially sabi po ninyo, kailangang i-educate yung mga tao?
Yes, oo. Yung tututukan natin dito, no, ano yung magiging epekto nung kapag nagkaroon ng 100% na ownership doon sa public utilities. 'Di ba? At saka yung pagbubukas din ng ownership ng control and administration ng mga tertiary education dito sa ating bansa. So, yun yung tututukan natin, ano, na ma-educate. Tapos, siyempre babantayan din namin kung sakali, Maricel, no, na magkaroon ng kasunduan <laughs> itong Senado at saka yung House of Representatives. Dahil ito ay parang bill, baka magpasok din sila ng iba pang mga economic provision or worse, pasukan din nila ito ng ano, no, ng political provision. So yun yung babantayan natin.
Kasi ngayon, ma'am, nakakahon, nakasarado siya sa advertising, sa education, public utility.
Yes, oo, pero marami dito sa kasamahan namin, ano, nagfo-float sila na dahil binukas na natin ito sa economic, why we might as well open it widely. Kasi meron pa kasing ano, no, 6.2%. 6.2% na lang ng ating economy ang hindi pa liberalized. So baka pwedeng gawin na nila yon. Kasi halimbawa itong sa education, kung ibubukas nila ng 100% ownership sa education, how about the land? 'Di ba? So baka ibukas nila din na 100% ownership sa land sa mga foreign investors.
Oo. Ma'am, pahabol bago ko lang ipasa kay DJ Cha. Yung sinasabi po ninyo kanina na ang isang mga posibleng gawin yung magsasampa kayo sa Supreme Court, pakibigyan nga po kami ng detalye tungkol dito.
Yes, so yung unang-una yung procedure na ginawa. Kasi alam naman natin sa Constitution, ang pag-amyenda at rebisa sa Constitution ay may tatlong pamamaraan lang. Yung Constitutional Convention, itong Constituent Assembly, at saka itong People's Initiative.
Pero yung ginawa kasi na nag-convene separately ang Congress at saka ang Senado para talakayin yung amendments ay mukhang hindi ito included. Ito yung sinasabi nilang fourth mode. So dun sa pamamaraan, questionable na yan. Pangalawa, yung pag-insert ng mga unless otherwise provided by law doon sa tatlong economic provision na sinasabi. Ang dami kasi nitong naging conflict doon sa iba pang mga provision sa ating Constitution. So magkakaroon ng, <laughs> sinasabi nga, no, Constitution of Conflict, kasi magkakaroon ng iba't iba pang ano, no, conflict ito doon sa provision. Like for example, yung education na magkakaroon ito ng ano, no, ng ay, well, yung public utility, 'di ba nakalagay sa section 12 na dapat ay ang economy natin ay state-owned, 'di ba? Ng ano, no, Filipino citizen. Kaya lang <laughs> kapag nagkaroon ng 100 ownership ay magkakaroon na to ng conflict sa section 12 ng ano ng ating constitution. So yun yung sinasabi natin. At yung education din, may mga nabilang kaming mga tatlong provision na magkakaroon ng banggaan doon sa pinropose nila.
Yes po. Ma'am, yung tungkol po dito sa mga kumakalat rin na balita ngayon na baka idiretso po ito sa COMELEC. Ano pong komento nyo doon?
O yun, oo. Maaring gawin yan. Kaya sabi ko nga, DJ Chacha, no, sabi nga ng leadership namin dito sa House, pwede nang gawin yan, idiretso sa COMELEC dahil kuha na yung 3/4. In fact, 90, more than 90% na. So mababaliwala yung boto ng Senate. So doon magkakaroon ulit ng ano, no, magkakaroon talaga ng conflict yan. Pwedeng gawin yan kasi parang umaayon diyan si Chairman Garcia, parang may narinig akong pwedeng gawin.
Actually, ang sinasabi po ni COMELEC Chairman George Garcia, eh, kung ano man daw ang mangyayari, ayaw muna nila magpadala as of now sa issue. Yun nga lang, kung sakali mang ibigay sa kanila, eh, under the Constitution, kailangan din daw nila itong tanggapin.
Yes.
Oo. So, yun po ba big possibility, lalo pa ngayon eh, naririnig nga natin na mukhang malabo sa Senado na makuha yung boto?
Oo. Yes, oo. Yun ang analysis namin ha sa Makabayan na tinatansya natin kasi malinaw naman sa Constitution, Kongreso eh, no, yung 3/4 ng Congress. So regardless of voting jointly yan or separately kasi wala nakalagay sa Kongreso, ay wala nakalagay sa Constitution natin, malamang na pwedeng gamitin yon ng Congress, ng House of Representatives.
At ano naman po ang magiging tugon dito ng Makabayan Bloc kung sakaling doon naman po tayo humantong kung maipasa ito agad sa COMELEC?
Well, pag nakahanda rin kami, no, na mag-question din ito kasi in procedure at in content, talagang merong constitutional question.
Oh, yes po, Rep, no, bukod dito sa issue ng RBH 7, naaprubahan na rin po sa ikatlo at huling pagbasa itong House Bill 9710, yung pagsasawalang bisa po ng prangkisa ng SMNI. Oh, ano pong naging boto nyo dito?
Ay, yes, <laughs> kami dun sa revocation ng kanilang franchise. Ang Makabayan.
Oo. Ang Makabayan po ay for the revocation ng franchise nito. Bakit po ganoon ang naging pagboto ng Makabayan dito?
Well, katulad ng sinabi namin, ano, hindi usapin dito yung press freedom, no, dahil ginamit talaga yung SMNI network doon sa mga propaganda, sa mga misinformation, disinformation, red tagging, no, at violation na yan doon sa isang section, section 4, doon sa kanilang ano no, sa kanilang prangkisa. And then yung reportorial, isang section din yon sa kanilang prangkisa, yung tungkol doon sa pagre-report ng pag-change ng ownership kasi mahigpit talaga doon na sinasabi na talagang dapat nire-report yan sa House of Representatives, kaya lang hindi nagawa, o sa Kongreso, kaya lang hindi yan ginawa ng ano no, ng SMNI, ng pamunuan ng SMNI. So at marami pa pong iba, no, na mga violations, kaya kami po ay bumoto at sinabi natin na hindi naman yan kaparehas ng iba pang network na talagang nagpo-follow sila doon sa mga code of ethics ng mga broadcasters at saka yung talagang serbisyo para sa ano no, sa mamamayan. So ganun po yung ating mga dahilan kung bakit tayo bumoto na ma-revoke yung kanilang franchise.
Oo. So hindi lang po ito dun sa mga ulat na lumabas tungkol po dun sa issue na may nakasali itong si House Speaker Martin Romualdez. Mas more of ito doon sa mga nalabag ng SMNI as a company, yung pagpapalit ng pangalan.
Yes, oo. Hindi lang doon yon kasi ano to eh, tatlong resolution ito at saka isang privilege speech na siya yung pinagbatayan ng House bill na magre-revoke doon sa kanilang prangkisa.
Oo. Ang sinasabi po ng ilan, kung nagkaroon man ng, kunwari eh, kung sakali nagkaroon man sila ng mali doon sa mga nagawa nila, no, kung may red tagging man yan, wrong information, and even doon sa company, ang sinasabi ng ilan, hindi ba dapat sanction muna bago inalisan agad ng prangkisa? Ano pong komento nyo doon?
Medyo matagal na, no, yung ginawang hearing diyan sa kaugnay doon sa bill para sa pagre-revoke, no. Kaya lang until nung last time na hearing, wala talaga silang remorse at wala silang inaamin na kasalanan. Kaya talagang paano naman natin mabibigyan ng tsansa yung isang network na hindi naman sila nagsasabi ng kanilang pagkakamali. Pinangangatawanan talaga nila yung kanilang mga maling ginawa o paglabag doon sa mga provision doon sa kanilang prangkisa.
Ayan, baka may mga huling tanong pa po si Maricel sa inyo.
Pero ma'am, hindi ba 'to magiging precedent doon sa ibang mga networks, news organizations?
Tama.
Well, sabi nga nila parang ano na naman ito, no, parang chilling effect doon
Yes.
Mm.
sa ibang mga network. Pero kami nga, no, hindi kasi namin pwedeng ituring ang SMNI naka-level ng iba pang mga network na talagang sumusunod sa press freedom, sumusunod doon sa batas at saka yung talagang nangangalaga sa ano, no, sa serbisyo sa ating mga mamamayan. Kung kami nga, no, Maricel, hindi pa kasi tayo tumutungtong doon sa level na hindi na dapat humihingi ng prangkisa sa House of Representatives, no, kasi sa ibang bansa kasi, ay sa Kongreso pala, o kasi nasa Constitution pa natin 'yan.
Mm.
Sa ibang bansa kasi wala nang ganyan eh, no, regulation na lang ng mga ahensya nila.
Mm.
So, ayun, kailangan lang talaga masunod talaga yung tinatakda nung prangkisa ng mga network para siyempre mabigyan ng, kasi tinuturing kasi sa constitution natin na mukhang privilege pa rin itong yung free airwaves natin.
Mhm. Pero paano natin maiiwasan na magamit din sa politics yung mga networks? Kasi nakikita naman natin, ma'am, yung nagiging trend eh, di ba? Oo.
Yes, oo. Siguro Maricel, darating ang panahon, no, na maghahain din siguro tayo ng, kasi nasa constitution kasi ito eh na nagbibigay ng privilege doon sa mga network na sa Kongreso, no? Kaya siguro darating din tayo darating siguro yung right time na maribisa yung ating konstitusyon at hindi na kailangan itong nanghihingi ng ano, no, ng prangkisa sa Kongreso.
Oo.
Mm.
Speaking of Kongreso, ma'am, kailan po ang balik ninyo sa Kongreso?
April 29.
Oo, April 29. So, salamat po ano, at kahit medyo nakabakasyon na kayo halos lahat ngayon, eh, pumayag pa rin po kayo sa aming panayam ngayong umaga.
Oo.
Yes, thank you anytime, anytime. Salamat.
Alright. Maraming salamat. Yan nga po si Congresswoman France Castro ng ACT Teachers Party List.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.